Yo! What's up mga kachismoso at kachismosa? Ayan, so before tayo mag-start sa ating pag-uusapan ngayon, and uh, pasensya muna kayo sa setup natin ngayon kasi mabilisan lang itong uh, content natin na ito. Ano, dahil meron lang uh, nag-ano sa atin, nag-message patungkol sa content ng tao na ito, no, na di umano'y uh, Kamote King, ano, na palaging nangangamote sa daan, even uh, sa public road. So yun ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito. And before that, pasensya na kayo sa ating background, ano? Yun nga, uh, mabilis ang ano to talaga, vlog. Uh, medyo busy tayo, may mga ginagawa, pero kailangan natin gumawa ng content kaya hindi na ako masyadong nag-setup na katulad ng ano, ng madalas nyo nakikita kung paano yung setup natin sa ating uh, vlog, ano?
Lakas ng N MAX.
So ngayon, sino nga ba ito si Kenjie Moto? Ano, siya yung pag-uusapan natin ngayon. Si Kenjie Moto, ano? Si Kenjie Moto ay isang sikat na motovlogger at content creator mula sa Pilipinas. Lalo na kilala sa mga uh, sa mga malalaking motorbike, ano, or big bikes, ano. So ito siya mga kaibigan. Sino si Kenjie Moto? Uh, may YouTube channel na Kenjie Moto na may mahigit one hundred eighty-six thousand na subscribers at mahigit na six hundred videos na, ano. At ang karamihan sa mga uh, riding videos niya, no, uh, like yung bike reviews at uh, mga tips sa moto big bike, ano, mga riding dito sa atin sa Pilipinas, yung mga kung anong ginagawa sa mga pag-upgrade, ano, sa mga motor niya. Katulad ng itong mga nakaraan, ano, though honestly speaking, napapanood ko talaga siya e- even before, ano, pinapanood ko siya. Dati medyo okay sa akin yung mga content niya, pero yun nga, medyo napapadalas na kasi yung pagiging kamote niya, kaya hindi na siya goods para sa akin. Though, gusto ko yung content niya, ha, yung mga pag-upgrade niya sa mga motorcycle niya. Pero, yun nga, yung attitude niya kasi, yung ginagawa niya sa daan na napaka-risky. Ano, kaya tayo nagko-, uh, nagre-react ngayon patungkol sa kanya. Ano, and hopefully, uh, makarating to sa kanya para maging aware naman din siya. Ano, kasi may mali din siyang ginawa na dapat ma- malaman din niya na, na lumalabag siya sa batas sa ginagawa niya. Ano? So, ito, ito yung ating mga ginawa. Wait lang, nasan ba yun? Ayan. So, ito mga kaibigan. So, may bago siya kasing uh, upload na videos. Di ko lang alam, di ko maano eh, di ko matandaan kung saan lugar, ano, yung ginaw or pinagganapan ng uh, vlog niya na yon na na nag-overspeeding siya, ano, sa mga public road. Uh, di ko alam, parang nagmarilaki din siya noon that time. Itong, itong previous na ano niya, na upload niya. So ano nga ba yung mga batas na pwedeng uh, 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 makasangkutan nitong ni Kenjie Moto. Ano, ano yung pwedeng uh, uh, makahinatnan niya dito sa paglabag niya sa mga ginagawa niya sa motovlog. Ano? So, ito yon mga kaibigan. Legit source to mga kaibigan. Through Google to. So, sabi dito, ang pagpapatakbo ng sasakyan ng sobrang bilis or overspeeding sa mga pampublikong kalsada sa Pilipinas ay labag sa batas. Labag sa batas. At may mga parusa, ano, ayon sa Republic Act number four one three six, no, o ang Land Transportation or L T O Code, pati na rin ang local ordinance at mga regulasyong uh, inilabas ng Department of Transportation or yung uh, D O T R. Ano, so ito, Republic uh, Act number four one three six. Ang batas na ito ay nagtatakda ng maximum speed limit sa mga pampublikong kalsada, depende sa uri ng kalsada at uri ng sasakyan. Ito yung mga ano, uh, open country roads, no? Walang masyadong dumadaan na tao o sasakyan. Ito yung cars at saka yung mga motorcycle, dapat ano lang, eighty kilometers per hour. Yung pinaka top speed niya na dapat sa mga ganyan daan. Sa mga truck naman is fifty kilometers lang. Sa city and municipal street or residential, ano, o or populated areas, sa mga sasakyan at motorcycle, dapat ang patakbo natin dito, ano, even big bike pa yan ha, is thirty kilometers per hour lang. Sa truck, ganun din, tsaka buses. Tapos sa school zone, uh, school zone, blind corners, uh, crowded street, lahat twenty kilometers per hour. So malinaw, ano, na talagang meron talaga mga speed limit, ano, especially sa mga ganitong area na dadaanan natin lalo na pag, pag tayo nagmumotor. Ano, mag-specific tayo sa pagmumotor. Ano, kasi nga uh, motor ang ginagamit dito ni Kenjie at yun ang ating pag-uusapan. Yung ginawa niyang uh, vlog na yun. Itong bagong vlog nito, pwede niyo pong uh, bisitahin yung vlog niya, no? Tandaan, local government units or L G Us, ano, ay may karapatang magtakda ng mas mababang speed limit base sa kanilang traffic uh, ordinances. Ito yung mga penalty, mga kaibigan. No, ayon sa L T O, ano, ito yung mga kaso. First offense, ang babayaran dito is one thousand two hundred. Second offense, one thousand five hundred. Third offense, two thousand. Kung paulit-ulit, pwedeng masuspend o ma-revoke ang driver's license. Eh, karamihan pa naman ng mga content nito ni Kenjie, ni Boss Kamote Kenjie, is puro overspeeding ang ginagawa niya sa public road pa. Ano, kahit na uh, bisitahin ninyo, especially yung mga, uh, sa, mga nagtatrabaho sa L T O, ano, yung mga nakaupo, ano, pwede niyo bisitahin.
yung, ah, ah, channel ni Kenjie para makita niyo yung mga video niya. Kaso, ang ginagawa nitong taong to, no, ah, akala niya siguro hindi natin mahalata. At meron akong isang video na pinatakbo niya yung ano niya, yung journo. Akala niya blur na blur. Eh, pe-, pero nakikita pa rin talaga na aninag pa rin yung isang part lang na yon na ang tinatakbo niya sa isang, ah, ah, public road is one hundred thirty-four kilometers per hour. So napakadelikado nun mga kaibigan, no? Ganun lalakas yung motor niya kasi nga in-upgrade niya, pinalaki niya yung makina nun. At hindi natin sure kung pwede ba talaga sa, sa L T O yung gano'n, yung journo niya, no? Pinalitan niya ng makina ng mas mataas. Alam ko bawal yun, lalo na kung hindi nakarehistro. So ito pa, ito yung ginagawa niya sa pagbo-blur, ano, ng video niya na habang nagpapatakbo siya ng mabilis. Kasi indicated na yun na parang guilty siya at tinatakpan niya yung ganung bagay para hin-, ah, ah, pi-, para hindi siya mahuli. Pero ito yun, may kaso yun. Ito yun ha. Kung ang isang tao ay nag-upload ng video online at or, or naka-Chinese yung naka, ano siya, may naka, may nakapatong para hindi matak-, o para matakpan yung, ah, speed limit, no, y-, yung speedometer ng motor na binura or binura ang panel board o spe-, ah, speedometer it, para ito ay itago sa kanyang, ah, actual speed. Ito ay makikitang ebidensya ng overspeeding. Maaring gamitin ito ng mga otoridad para magsagawa ng investigation at maglabas ng show cause order or penalty. So malinaw po yan, yun ang ginagawa ni Kenjie, ano, ni Kenjie Moto sa kanyang mga vlog na pag nagpapatakbo siya ng mabilis, hindi siya aware sa ganito, no, na merong ganitong, ah, ah, paglabag na ginagawa. Halata naman sa video na nagpapatakbo siya ng napakabilis at hindi rin niya napansin sa kanyang pag-i-edit, ano, na naha-, naaninag pa, ah, yung, ah, video niya. Hahanapin ko mamaya sa, sa content niya, papanoorin, tapos i-, i-screen record natin tsaka ipapalabas ko dito after, after ko ma-edit. Ano, so hindi niya napansin na aninag pa yung bilis na tinatakbo niya na one hundred thirty-four or thirty-eight kilometers per hour. Ano? Sinasabing ang overspeeding ay isa sa top causes ng road accidents dito sa Pilipinas. Kaya't bahagi ito ng kampanya ng D O T R and L T O at M M D A upang masugpo ang mga reckless drivers tulad ni Kenjie Moto, the Kamote King. Ano? So, ayun mga kaibigan, doon lang ako nainis na, ah, isa siyang, ah, influencer, no? May mga, may, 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 meron siyang malaking ano eh, um, community, which is one hundred, almost two hundred thousand na subscribers, no, na nag, nagpa-follow sa kanya, pinapanood siya. Ano, at ang masaklap doon eh, minsan higit pa nga sa subscribers niya yung views niya. Ano, tapos ganun ang ginagawa niya. Ano, meron tong video dati na na-aksidente na to eh. Tapos, ah, hindi na nadala. Ano, wala, wala pa rin sa kanya. So ibig sabihin immune to, talagang yung talaga Ginagawa niya talaga yung pagiging isang kamote niya talaga. Ano? So yun ang nakakalungkot, influencer siya, siya pa yung nagpapakita ng mga ganong uh, pag-uugali sa daan. Ano, kaya ang dami mga motorista, especially mga bagong uh, uh, nagmamaneho ngayon, mga kabataan, next generation, ano, is yun pa yung pinapakita niya, yung pagiging isang kamote sa daan. Kamoteng Kenjie Moto. Ano? Okay na sana yung content mo, Kenjie, ano, kaso ganun pa yung ginagawa mo. Hindi, hindi goods, ano, ang dami mo pa pwedeng uh, maperwisyo sa ganyang pag-uugali mo sa daan na hindi mo naman pagmamay-ari yung mga kalye na dinadaanan mo, pero ganyan ka magpatakbo. Ano, sana naiintindihan mo itong sinasabi ko sa'yo, pasensya na. Ano, content lang, it's for the money, man. Ano, sabi nga ni Makagago, it's for money. <laughs> So ngayon, ikaw yung nakita natin, no? So meron na tayong tatlong uh, mga kamote. Kamote Queen, Kamote King. At ikaw yung unang-unang Kamote King na ating ma, ma, uh, na aking ma-content, na content dito sa ating YouTube channel. Una si Yana. Pangalawa si Lodi Ash. Ano? So dalawang kam, uh, Kamote Queen na yan. At ikaw yung unang-unang uh, uh, Kamote King, ano, na hindi dapat tularan ng mga viewers at ng mga bagong uh, uh, kabataan na nagmamaneho sa generation na ito. So yun lang, um, sa mga nanonood ng video to, ano, comment down below kung ano yung thoughts niyo patungkol sa content na ginagawa nito ni Kenjie Moto na maaring minsan baka makasabay ito ng mga kamag-anak ninyo at maaksidente niya, di ba? At least maging aware tayo at uh, maagapan natin yung agad yung ganitong pag-uugali, no? Especially vlogger pa siya, ang dami niyang ano talaga. Ang dami niyang, ang dami sumusubaybay sa kanya. Even ako eh, uh, pinapanood ko rin yung mga updates niya eh, pero yung hindi ko na nagustuhan talaga sa kanya is pagpapatakbo niya sa uh, public road, no, ng ganyang kabibilis. Ano, do wala akong problema sa personal niya buhay, wala akong paki doon. Iniidolo ko kasi sa pagbibuild niya ng mga motor niya, mga kung anong meron siya mga motorcycle, pero hindi ko lang gusto sa kanya yung ugaling ginagawa niya sa daan niya, pagpapatakbo ng mabilis. So walang personalan Kenjie Moto. Ano, sana maging ano to, maging uh, aral to sa'yo, correction to para sa'yo. Siyempre, uh, hindi lang para sa ibang tao na makakasabay mo, sincere din kami para sa kalagayan mo rin. Ganun yun. No? Buti nga meron nakaka, ano sa'yo, uh, nagko-correct. Siguro dati wala pa talaga nagko-correct sa'yo, di pa na-experience yan. Pero sana hopefully ngayon, matauhan ka at maging ano to, maging aral to sa'yo. Kung ano man gagawin ng L T O para sa'yo. Good luck. This show. See you in my next vlog. Bye.